Mga ka-MWB, panoorin niyo, mga ka-MWB, itong nakita ko, mga ka-MWB, oh. Itong isang pinili ko na sinina, mga ka-MWB, sa Gaisano ba. Oh, hindi pa ito nagamit, bago pa ito nabili natin. Tapos nabigla ako, mga ka-MWB. Manlaba na sana ako dito. Ito. Manlaba na sana ako kaso bigla akong na ano ba, nabigla ako kasi ito nakita ko sa loob ng silupin ay pumasok itong tuko. Butiki. Oh, butiki sa bahay ba? Tingnan nyo. Matakot talaga akong maghawak nito kasi sabi nila kapag mahawakan daw natin ito ay magano daw ito sa ating mga balat, mga ka-MWB, ano ba, mupilit ba, mo touch sa ating mga balat. Kasi ito, dito, nakita ko dito, kung mapansin ninyo ang kaniyang mga daliri ay yung mga fingerprints niya ba, parang ano, parang kung tingnan natin parang cottony ba. Oh. Oh. Oh, tingnan nyo. Nag-ano siya. Natakot siya sa akin, oh. Siguro kung hindi pa ito na, hindi siya na, kung siguro kung hindi siya na corner sa loob ng silupin, siguro kinagat na siguro tayo, mga ka-MWB, oh. Oh, tingnan nyo. Ang laki ng tuko, oh. Ang laki-laki ng tuko. Oh. Ano kaya ang pinasok niya dito sa bagong binili kong ano? Oh, hindi pa yan nagamit, oh. Hindi pa yan na-open ang cellophane. Ano kaya ang pinuntahan niya dito sa aking sinina, mga ka-MWB, oh. So, anong gagawin natin ito, mga ka-MWB? Palabasin ko na lang siguro ito, mga ka-MWB. At ilagay natin dito sa ano, sa ating bahay kubo. Dito sa bahay kubo natin ito ilagay. Oh.
Dito. Palabasin natin ito mga ka-MWB. Panoorin ninyo. Kasi kawawa. Kawawa naman. Mas baka mamatay ito dito mga ka-MWB. <laughs> Natatakot ako mga ka-MWB. Baka dumapo to sa ating balat. Oh. So, kunin na natin tong sinina mga ka-MWB. Kunin ko na lang tong sinina. Oh. Oh. Ako. <laughs> Nandito. Katakot mga ka-MWB. Oh. Oh. Nandun na siya. Ito na siya mga ka-MWB, oh. Oh. Saan na kaya yun? Ah, nandun siya, oh. Oh, tara. Oh, tingnan nyo. Oh. Oh. Natatakot talaga siya. <laughs> Ano, no? Bakit ka ba pumasok sa aking biniling sinina, ha? Bakit nagustuhan mo ba ang binili kong sinina? Nagustuhan mo ba ang binili kong sinina? Yan siya mga ka-MWB, oh. Yan, oh. Kawawa naman eh. Yung buntot niya, oh.
Thank you, mga ka-MWB. Thank you sa panonood. <laughs> Yan, pinalaya na natin ang pumasok sa ating sinina. Thank you for watching. Thank you for watching. And once again, welcome dito sa bahay kubo natin. So marami pang mga klase-klaseng kwento dito sa bahay kubo natin, mga ka-MWB.